Update lang tayo ng ano, pinaship natin kahapon na pinapick up sa Lalamove na ano, panel, no? Panel ng ano, panel na Suzuki SkyDrive. Ito pinaship natin kahapon.
Ito na yung order nyo na ano, pang Suzuki na ano, SkyDrive 125.
Pinapick up yan sa Lalamove yan. So nakabit na ni sir yan. Ito na siya. Ayan, nakabit na ni sir. SkyDrive yan, 125 na 5 type.
Yes, thank you.
Mga gusto umorder, mag-pay na lang sa akin sa page, no? Search nyo lang Digital Gear. Location ko, GMA Cavite. So, yun mga boss. PM lang mga boss. PM nyo kayo sa page ko, Digital Gear. Yan. Yan ang legit na page ko. Yan. Tapos yung TikTok natin, ito. TikTok natin ito, yan. Meron tayong 170 na likes, tapos 18.9K followers. Ayan. Tapos natin ang mga videos natin. So, yun lang, no, mga boss. Kung mga gusto mag-order, mag-PM na lang, no.